Umaga ng Lunes sa inyo. Alas, alas onse singkwenta na. Ito oh. Turuan ko kayo kung paano ang teknik ng may biga. Ito biga ito yung mga bakal. Bakal, bakal, bakal. Ito pasingawan ng C R. Ngayon, papakita ko sa inyo kung ano ang kung paano mapapalusot ang ano diyan, ang pasingawan na may bakal na hindi kayang putulin to. Ito pinagbabawal na teknik. Ha? O, yan. Ito. Ano, ito. P V C. Ngayon, iinitin muna ninyo ito. Tapos papasukan ninyo ng ganyan para lumaki. Ito ngayon, lalagay ko na, nilagarian ko yan para dumaan. Ayan, oh. Oh. Para dumaan sa bakal. Ayan. Yan ang pinagbabawal na teknik. Ha? Ganyan lang para hindi masira ang bakal. Oh. Ngayon, yan, oh. Yan, oh. Di ba na na? Oh, yan. Tapos, may mahaba doon. Ngayon, yun yung mahaba. Hmm, yan yung mahaba ha. Yan ang pandugsong dito. Dito sa kahuli-hulihan, oh. Tamo? O, ayan, oh. Ayun yung bakal. Oh, ayan, ah. O, ayan, ah. Yan ang pinagbabawal na teknik. Yung mga teknik ng mga mauutak. Ha? Hanggang doon niya sa dulo. O. Sige. At kakain naman. Ay pong salamat sa inyong lahat. Yan ang pinagbabawal na teknik sa pasingawan na may bakal. Po. Pong salamat. At nagkameron naman kayo ng natutunan na naman kayo sa akin. O, ayan. Ako nagsusulo ako dito. Nagpa-plastering. Paano? Nagmason ako. Sabi ko sa inyo, ayaw ko matuto magmason eh. Mawalan kayo ng labor ngayon. Ayan o. Ito yan. Oh. Ito yung pinalaki ko. Oh. Ito. Ito ang pandugsong doon sa mataas na yan. Ayun, maraming pong salamat sa inyo lahat.